Yan ako.
Oh, si Isot.
Ambot asa pa to sa isot.
Ah, Isot.
So kanina pa mga katagbis, di ako nakapag-video dahil busy kami sa pag ano sa bangka. Dito sa gitna nila. Bali dalawa to sila kabangka mga katagbis. So sila ano nagkabit ng ano ihi ng ilisi nila. So yun. Wala, nag-away na. Bugnuay na. <laughs>
Ihaw.
So pala mga katabis yung ano, banda puwita namin. Taga Dinahican. So galing ako dun. Tinulungan namin sila para makapasok kami dito sa gitna. Hindi lang ako nakapag-video kanina mga katagbis.
Unya na humagkaon. Unya na humagkaon ng coke.
Ay, ay.
Guys, saan tani mo niyan?
Ay, sa di ko taro. Buwan na puloy man sa nginlan.
Na, bantay, bantay gyud na kay hurot gyud ako naglala na. So ito pala mga katagbis ang ano sa makina namin. Na-overheat kasi ito sa ano laot. Kaya yun oh. Tinanggal yung ano cylinder head, dinala sa shop. So di pa na ibalik pagkabit dahil andun pa sa tabi. Kukunin pa namin yun. So ito na pala mga katagbis. Hinintay na lamang namin yung ano, kahoy para patungan sa ano. Hinintay namin ano, kahoy para patungan sa makina. Yun. Nakasimblak na. Kasi ulitin po ito ang ano, pundasyon niya. Utrohon. Yung mga angle bar niya. Palitan ng ano, palitan ng bago. Kasi manipis na. Grabe na ugan, grabe ng kalawang mga katagbis. So kanina na angat na namin yung ano, transmission. Nakapatong na sa kahoy. Yun. Ang makina na naman pag dumating na yung kahoy, ang makina na naman namin ay aming ano, ilagay doon para masukatan ulit ng ano, angle bar niya dahil papalitan po ito.
Ambot ni siya anong
So ito po yung mga angle bar niya, guys.
Wa man di man makaya pa ng na po ni. GG mo ni.
Oh, grabe, inom yun oh.
Wala ko kasi ma.
Kapi, oh, kapi.
Ang pikas, sukod. So ano mga katagbis na ano na yung ano, makina. Nahangir na namin. Ito.
Mo mo haklap sa kahoy kini. Wala ko. Di man.
Oh, ya plastada tira reg so murag si Haring kuan, Haring Adlaw.
Haring Anis.
Ayaw di ma. Haring Dato. Dato Adlaw.
Ah, dato puti layo.
<laughs> Tuyo mo na.
Tujo. Parang nila ko.
Oo.
Ha?
Sila mo sing.
Oh, tanggal na na kay wa na ikuan.
Hintay na.
Oh, way tao.
May tao?
So sinukat na yung ano mga katagbis, yung angular para ipalit sa nabulok na yun.
Yung hagdanan dito ato kay Yuhon to.
Asa? Tagak?
Yuhon to kay di ka
Ilagay muna natin to, guys. So ito na pala mga katagbis. Ngayon lang ano tayo naka-video kasi. So yung ano ko, yung dumi sa ilalim ng ano, nagka-asiti.
So bukas pa yun nila ano gagawin yung muntar, anggulan niya, angle bar. Bukas pa yun nila papalitan. At saka yung ano namin, cylinder head. Pagkatapos sa montar yon, ang cylinder head naman ang isusunod. Ang pagmumontar lang muna ang inuna. Kurudo anak tot para makuha na tot. Kuha ka na yun, namikit oh. So yun. Asot para ditso na ugma.
Ha?
Para ditso-ditso na ugma pohon.
Oh. Tingnan pa ko dito.
Dako na yung lapad nino kay sa tungdaan. Dako ng angle bar. So yun pa lang sa dati mga katagpis. Baguhan na gini mo na.
Kaya ko daan.
Kay wa naman gud oh.
Makapagpurma dito.
Karaan naman puto sot.
Puro pili na pre.
<laughs> So may sa ano pala mga katagpis, nasa ano bandang kuwita namin, taga Bayawan o taga Tinhaykan, FBC Siakil. Nagkakargada to sila ng ano diesel. Bukas pa raw ang yelo nila. So umakyat ako kanina dyan para tulungan sila sa paghila sa lubid nila para kami makapasok kami dito sa gitna. Dahil hindi din sila katakbo dahil sira yung makina raw nila. So yun.
Wow, grabe ka aso.
Dili, hubang ko ni Iso, kaya kaya naligarilyo yung siyang balik.
<laughs> Undang naman na tao na siyang sigarilyo. So, yun ang mga Ay, napuot ang ilalom. <laughs> So, akyat muna tayo mga katagbis.
Diri, diri, diri. Saan na doon?
<coughs>
Mag-alayan kita tanaw na lang kung ano na makita. Mag-alayan diri.
Ikaw gunit oh.
Ako yung tudlo.
<laughs>
Diri, kay mo. Ano yan?
Katinga sa atong kwan para mataon ko to. Non. Katinga sa to ba para mataon to ko to. So yun, may ginagawa pa kasi yung mga tagis. Yung ano, generator namin, yung motor na nandito na kasi. So yun, ikabit ko yun sa makina. Katinganan pa nito.
Katingon din niya.
Ito na po yung bago namin. Dito ko to ilalagay.
Bawang yung kasko.
Ah. Mora na sukat mo, 15, 18.
Taas pa gani ni.
Ha?
Taas pa.
No?
Ngapit pa gamay. Ano? Buka man yung rasyo mo.
So ito daw mga katagbis, binutasan para ilagay yung ano, yung Yung ano, para patungan ng angle bar. So yun yung angle bar guys. Nakakabit na. Kulang na lang ano. Yun. Yun na lang ang kulang.
Ding, epit ka dito, Ding?
Oh, may trabaho ay, may trabaho. Kaskas na isda.
Ha?
Kaskas na kag bugas ug isda, may trabaho.
Ayaw, ihatod.
Wala ko tagatod ay, nagbalik na ako. Baligya, kailangan pa katong 200 dito sila ha.
Alay.
200 daw, 200.
Alay, baligya day.
Wala ay, wala na. Ban ba? Call Alvin ba? Oh, naluto na mo call, 200 to 200. Nagyan pa.
So ito po yun ang dati mga katagbis sa marupok na.
So, na dito ah.
Yun.
Naluto na ako sa balay.
Ang angle bar ang ano sa lalagyan ng makina. Pinalitan ng bago. Hindi na kasi siya matibay.
Asa man yung pagkumaya ng dudong balay dai? Dito sa Tuyon?
Mercy. Mercy.
Nakapalit siya di ay?
Oh, 200. Tanan. Pati panty ni Mercy na bilin, apil.
Ah, wala na siya na.
Hindi ay, bayaran ko apil.
Kung sayang na siya.
So yun mga katagbis, ang winilding yung ano, angular sa makina. So yun, tulungan ko muna yung kapitan namin para higpitan ng lubid. So hanggang dito na lang tayo mga katagbis dahil hapon na.
Dahil kami ay babalik pa bukas. So ano, kita-kits na naman tayo sa susunod nating mga video, mga katagbis.
Hapit ko siya mapulihan.
Oh, hapit kong mapon. So yun, hanggang dito na lang ang video to. So bye bye and God bless po sa ato ang tanan. So yun lang. One, hapit og poxy isa ka quart og ning poxy og Flying Tiger.